Araw! Narito ako ngayon, si Teacher Rona, upang gabayan ka sa ating aralin para sa araw na ito. Ang ating pag-aaralan ay tungkol sa nagagamit ang panghalip pamatlig. Halika na, samahan mo na ako. May mga panghalip na ipinapalit o inihahalili sa pangalang bagay o lugar na itinuturo. At ang tawag natin dito ay panghalip pamatlig. Samantalang ang dito, diyan, at doon ay mga panghalip na ginagamit natin para sa lugar. Natin ang mga salitang dito, diyan, at doon ay mga salitang ginagamit sa pagtuturo naman sa mga lugar. Umpisahan natin sa pamamagitan ng dito. Dito, ginagamit natin kung ang lugar na itinuturo ay malapit sa nagsasalita. Halimbawa nito, sabi niya, dito rin nakatira sa aming bahay ang aking lola. Diba? Malapit yung batang nagsasalita doon sa itinuturo niyang bahay. Kaya, ang kanyang ginamit ay dito. Dahil ginagamit natin ang dito kung ang lugar na itinuturo ay malapit sa nagsasalita. Ang diyan naman ay ginagamit natin kung malapit sa kinakausap ang lugar na itinuturo. Halimbawa, nakikita mo ba? Ang sabi niya, Edwin, diyan ka ba nakatira? Malapit ba o malayo doon sa batang nagsasalita yung kanyang tinutukoy na bahay? Hindi, dahil ito ay malapit doon sa kanyang kausap. Kaya ang kanyang ginamit ay diyan. Dahil ang diyan ay ginagamit natin kung malapit sa kinakausap ang lugar na itinuturo. At ang sumunod naman ay ang doon. Alam mo ba kung kailan natin dapat gamitin ang doon? Ginagamit natin kung ang lugar na itinuturo ay malayo sa nag-uusap. Halimbawa nito, doon sa may pulang bubong nakatira si Mang Isko.
Malapit ba o malayo sa mga batang nagsasalita yung tinutukoy nilang bahay ni Mang Isko? Tama, malayo sa kanila. Kaya ang, ang, kaya ang kanilang ginamit ay doon. Dahil ang doon ay ginagamit natin kung ang lugar na itinuturo ay malayo sa nag-uusap. Nakuha mo ba ang paggamit ng panghalip pamatlig na doon? Magaling kung ganoon. Iyong tatandaan na ang dito, diyan, at doon ay nagiging rito, riyan, at roon kung ang nauunang salita ay nagtatapos sa patinig at sa malapatinig na W at Y. Halimbawa nito, parke, magiging roon dahil ito ay nagtapos sa patinig. Bahay, rito. Naging rito ito dahil ito ang bahay ay nagtapos sa malapatinig na Y. Maraming salamat sa iyong pakikinig at naway may natutunan ka sa ating aralin sa araw na ito. Paalam!